Good morning guys, welcome to my vlog. Ayan, andito po tayo sa kabundukan ngayon at uh, ayan po yung ating, ating uh, ganito po yung dahon ng uh, ating uh, huhukayan. Ito, naghukay na ako, naumpisan ko na naghukay. Kaya ipapakita ko sa inyo yung uh, nahukay ko na napakalaking laman. Ayan guys, oh. Anong tawag sa inyo nito guys? Ayan. Ayan guys, oh. Puti yung laman niya. Iba yung uh, nakakalason na na Uh, ganitong klase. At saka iba rin ng dahon. Iba yung dahon niya, yun. Yan yung dahon ng nakakalason. Ayan guys, oh, yan. Papakita ko sa inyo, yan. Yan yung dahon na nakakalason guys. Iba, iba yan at saka iba ito. Iba yung ito. Ano po ang tawag sa inyo nito? Comment lang po dyan sa comment section guys kung saan na rin nakarating ang aking uh, video ito. Ayan, nandito po tayo sa kabundukan. Nasa tabing ilog po tayo. Ayan po yung ilog. Ayan yung ilog guys, oh. Ayan. Ayan yung ilog. Ilog yan guys, yan. Nasa tabing ilog po tayo. Uh, ito po yung ating uh, huhukayin. Ayan, napakarami pa. Ito yung uh, isa. Nandito yung, nandito yung banda. Hinukay ko kanina. Ayan. Napakalaki, napakalaking laman. Ayan guys, oh, napakalaking laman guys, oh. Ayan. Ang laki. Uh, tignan niyo naman ito, napakaraming tinik. Ayan, ito yung bantay niya guys. Ayan, yung mga tinik niya, napaka haba. Ayan guys, oh. Tingnan natin yung laman. <clears throat> Naipit ng uh, ugat. Sana hindi makapan. Ayan guys, napakaraming napakaraming kwan niya. Napakaraming tinik. Ayan guys, yung mga maliliit niya na laman. Ito guys, oh. Maliliit dyan na laman. Ayan. Iiwan natin ito para mabubuhay siya ulit. Iwan natin ito. Diyan lang yan. Para sa susunod, eh, mababalikan naman. Ayan guys na. Ayan. Tinik pa ako. Ayan guys, oh. Ayan yung laman. Ayan na yung laman guys, oh. Nasa ilalim. Ito guys yung mga dating laman niya guys. Ayan, yung itsura niya guys. Yung dati niyang laman, bulok na. Ito guys yung mga bantay, oh. Daming tinik. Ang laki nito. Napakalaki guys. Ang laki.
Laki nito guys. Ayan. Yeah. Dami kasing bato. Napakaraming bato guys. Kuha natin para ano. Tanggalin natin itong ugat. Tanggalin natin ito para kuha natin ng gusto. Kuha natin ng gusto. Laki talaga guys. Napakalaki. Laki nito guys. Ah, sobra. Sobra, napakalaki nito. Ayan guys, ang laman. Napakalaki. Ayan guys, oh. Napakalaking laman yan. Ayan po guys, oh. Napakalaki ng laman. Ayan. Laki ng laman guys. Ayan natin ang gusto. Ayan guys, oh. Napakalaking laman. Laki nito guys. Ayan, hanggang doon. Laki ito. Kasi nandito sa bato. Ayan, nandito sa kabatuan. Pasensya na kayo guys sa solo solo vlogger lang po ako. At uh, ito hinahawakan ko yung cellphone ko. Hinahawakan ko lang yung cellphone ko guys. Para maka maka-video lang tayo. Laki talaga guys. Oh. Hindi makuan. Napakalaki talaga. Ay ko. Natusok pa ako ng tinik. Ayan guys, oh. Ayan. Ang laki ng laman. Ayan. Napakalaki. Laki talaga guys. Hindi makukan. Sige po guys. Maraming salamat sa inyong panonood guys. I-share nyo ra po yung ating uh, video. I-share nyo po yung ating video guys. Like nyo na rin.
Mag ano na rin dyan, mag-comment na rin dyan sa comment section guys. Sige po guys, maraming salamat sa inyong panonood. God bless po. Ingat. Tandaan nyo po ito, itong dahon na ito. Pagka ganito ang dahon, ayan po, hindi po yan nakakalason. Ayan guys, ayan. Okay po guys, maraming salamat sa inyong panonood. Shoutout nga pala sa one point two million viewers at saka eight thousand subscriber. God bless at ingat. Bye bye. I love you all.